Given that uh, the country has withdrawn its membership and then nagsabi na nga na we are still considering rejoining, eh pwede po ba talagang maaresto si President Digong ng I C C?
Ang uh, itong I C C issue na to, uh, maganda nga, sir, ano, at nabigyan ng pagkakataon to to uh, break this issue down. Ang membership po natin sa I C C from uh, uh, November of twenty eleven and March of twenty nineteen, na-affirm na yan ng, ng Korte Suprema, sir, na meron silang jurisdiction nung panahon ng miyembro tayo. So, tama yung sinasabi nila na walang jurisdiction ngayon, pero meron silang jurisdiction noon. And uh, in fact, uh, si President Marcos uh, and myself, signatories kami noon sa concurrence ng Senado. So, naniniwala din siya back then about the, uh, the wisdom and the rationale of being a member of the I C C. Ngayon, ang tanong dito, um, maaresto ba siya? Kung ang pinag-uusapan yung straightforward na membership, since uh, ang wala namang enforcement power sa yung I C C, they use the um, security officials of um, the member state to implement yung ano na yon, arrest order. Pero ito ngayon yung technicality na hindi nila nakikita, na ang Pilipinas miyembro ng Interpol. Uh, meaning, kung ano yung uh, mag-issue ng red notice yung Interpol, ini-implement ng P N P natin. And uh, just recently, nag-request tayo ng uh, pa-issue ng red notice kay Teves sa Interpol na ini-implement naman ng iba't ibang mga bansa. Ngayon, yung uh, I C C is uh, meron silang cooperation agreement with Interpol. Meaning, pwede sila magpasa doon ng uh, warrant para ma-issue ng red notice na Interpol. Therefore, obligado tayo ron kasi bound tayo ng international agreement na yon. At uh, affirmed na yan ng uh, Korte Suprema na yung ating uh, yung jurisdiction nitong mga international organizations na ito ay sumasakop sa atin dahil pinayagan natin silang sumakop sa atin. So yun, sir, ang gagamitin.
Naintindihan ko na talagang kung gusto nila manggulo, manggugulo talaga. Pero ito yung ironic eh. Um, nung presidente si Duterte, sabi niya, akong bahala kahit makulong ako, kahit mabulong ako sa kulungan, sagot ko kayo, kahit uh, sa impyerno, lahat-lahat.
Yes, yes.
Pero nung ito na, grabe na, nanginginig na. Gusto magtago sa kung anong lungga. Eh, di ba, akala ko ba ang tatapang nyo, ang sisiga nyo? Pinagpapatay nila libo-libong mga Pilipino. Ito, sir, um, walang proseso ito nung pinatay nila. Hindi ito, ni hindi drinag test. Talagang inusong-uso lang, sinulat-sulat lang. So, lahat yan technically inosente. I agree, marami dyan, may mga talagang mga salot sa lipunan doon. Pero, ang rules natin, ang proseso natin, ikulong mo. Ihuliin mo, i, uh, itry mo sa korte, pag guilty, ikukulong. That's how society works dito based dun sa constitution na sinumpaan niya na tutuparin. So yun, sir, ang ano. Ito.
Follow up lang, uh, Senator Sonny, just to clarify. So, if in case there will be a warrant, it will not be I C C telling our, let's say, P N P to implement or the government, but it's really more of their relationship with Interpol.
Yes.
And bilang bahagi tayo ng Interpol, yun ang pinakabasihan to serve that warrant.
Yes.
Ah, pero masabi natin yung warrant, sir, eh, ah, I heard that it was supposed to be incoming already. Sinabi naman ng ibang mga ah, political analyst, matagal pa yan. Ano ba, sir, ang basa ninyo rito?
Okay. Ang uh, nangyari kasi, nung na-file namin yan nung uh, June of twenty seventeen, tapos nag-declare sila na tinanggap nila yung communication namin officially nung sinabi nilang this warrants uh, a preliminary examination on uh, March o February of twenty eighteen. So, doon palang gumalaw yun, sir, ano? Tapos biglang nag-withdraw yung Pilipinas, no? After nun, nag-request sila ng uh, isuspend muna yung investigation. Ay, ano pala muna, uh, nung gumalaw yung preliminary examination, nag-declare sila ng uh, uh, ano to, ng uh, investigation around uh, twenty twenty, twenty twenty-one. Tapos nag-appeal yung Pilipinas, sir, no? Sinus, uh, na-appeal nila yung desisyon na tumagal yon hanggang January last year lang.
Na- Na-dribble.
Na-dribble. Pero nung January last year, nung binasura yung api- apila ng uh, neto nila Duterte, tinuloy-tuloy na investigation. And according to my information, uh, lalabas yung warrant by late second quarter of this year. Mm-hmm.
Oh, late second quarter. So within, oh, within the next two or three months.
Of this year. Yeah. Oo. Kaya nga hindi na nakakatulog eh. Kung pa, kung malayo pa yan, sir, o uh, malabo yan, bakit magpapanik itong mga ito? Di ba?
May nagtatanong lang sa akin, sir, ah, dahil ah, you have been spending a lot of your time, energy, resources in making sure these things in the I C C happen, perhaps in favor of those who were victimized by the drug war.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
May nagsasabi siya, ginagawa niyo ito dahil galit na galit daw kayo kay dating President Duterte.
Alam nyo, um, ever since, hindi naman ganyan ano, yung uh, ako and uh, our group, yung uh, Magdalo, pinakulong kami ni G M A, pero nung, nung nakalabas naman ako, hindi ko naman sila pinersonal eh. Kasi mission-oriented, eh. Tapos na eh. Tapos yung mission, eventually nakulong siya. Uh, we move on. Ito kay Duterte, ongoing mission ito, sir eh. Kasi he's still there. He's still uh, uh, trying to damage our democratic institutions. Nakita niyo naman, gusto niyang hiwalayin yung Mindanao, gusto niya mag-coup, uh, gusto niya mag, uh, magrevolusyon. All for himself, ano? Kasi ako, uh, admittedly, uh, nag-coup rin ako before, di ba, sir?
Yes.
But we believe eh, it's for uh, the good of the country, the interest of the people, na yung laganap na corruption nun at uh, oppression, eh, yun yun. And we paid our dues. Nakulong kami.
Yes.
We took it like men, then we moved on. Eh ito, walang consequence ito, sir. Buong buhay niya, gagawa siya ng kalokohan, papatay siya, hindi ito naparusahan. Kaya ganyan ang mindset niya, may impunity, may sense of impunity. Ngayon, sir, in addition dun sa pursuit of justice dun sa mga biktima, ginagawa natin ito para hindi na to maulit in the future, na wala mag-aspire na, let's say, uh, uh, aspiring na politiko dyan na pagka naging presidente someday, sasabihin niya, gawin ko nga, i-purge ko nga itong mga society na walang consequence because they believe they can. Di ba, sir?
They can.
So, kailangan maparusahan ito si Duterte para magtanda lahat ng mga yan, nag-iisip niyan. Kita mo niyo si Baste, sabi niya sa speech niya, o patayin ko kayo, ganun, ganun, ganun na naman. Pag naging presidente yan by some tragedy, ano, or uh, disaster sa Pilipinas, ganun ulit ang mindset niyan kasi walang consequence.